Mess around, acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I
Good day again mga kalutong bahay. Magluluto naman tayo ngayon ng bopis. Ito yung baga ng baboy na nabili namin. Nalaga na namin siya, tatadtarin na lang namin mamaya. Meron tayong carrots at saka labanos. May sili din tayong ilalagay. Kamatis, bawang, sibuyas at saka meron din tayong bell pepper. Maghihiwa-hiwa muna kami. Umpisahan na natin. Magigisa na tayo. Unahin natin yung bawang, yung sibuyas. Lagyan din natin ng patis.
Malaki na yung kutsara mo, baka umalat.
Lagay na rin natin yung tinadtad natin na bopi, na bopis, na baga. Hindi namin to hiniwa-hiwa ng kudrado. Tinadtad talaga namin siya. Lalagyan din natin ng laurel. No, may plastic pa nasama. Lagyan na rin natin ng paminta, black pepper.
Gising na gising ka. Gising na gising ka.
Dagdagan pa natin siya ng paminta. Nagisa-gisa na natin siya. Takpan na muna natin. Lagay na rin natin yung carrots at saka yung labanos.
Wala namang kang... Ah, wala doon?
Meron?
Meron ba? Yung pinay.
Hindi. Also red pa. Also maliit.
Tapos takpan na muna natin ulit.
Ano yung nangyari? Ikot, may nakita ko pumunta rito. Yung ba yung bike?
Lalagay na rin natin yung ating bell pepper.
Hindi ka ng water check. Hindi ko pa dito drink ng water mo.
Ha?
Yung water mo.
Kaya.
Tignan mo yung
Kapit sa pa kinuha niyo. Nakalimutan ko sabihin.
Assorted. Sabi.
Kapit daw.
Nilagyan ko rin siya ng limang kutsarang suka.
Hindi ko alam.
Lalagyan din natin ng pampalasa.
Kaya drive ni ano.
May mga kotse na lang daw.
Dagdagan pa natin ng oil tapos patutuyuin natin siya.
Yung kotse mo, papalit mo ng ano yun, A T F.
Sa paminta, sakto na. Ma?
Transmission oil.
Sakto na sa paminta rin. Pati yung lasa niya sakto na rin. Papatuyuin na lang natin siya.
Tagal na niya, di pa raw na.
Yung parang napiprito-prito natin siya.
Sabi ko na, sabi ko,
Magkano yung gano'n?
baka dalawang libo. three liters lang yan, alam ko. Mura lang yung
Ang bango-bango na ng amoy ng bopis natin. Hindi kasi kami naglalagay ng atsuete, yung pampakulay. Kasi ginisa na natin to, di ba, sa kamatis, sa maraming kamatis.
Oo.
Kaya yung parang pagka natuyo siya, yung parang pinakasarsa niya kasama ng mantika, kulay pula dahil sa kamatis.
Yung gulong mo dami na. Outlast na yun, te.
Kaya hindi na rin kami naglalagay ng atsuete sa bopis.
Sinabi ko nga hindi, city drive lang yan. Hindi ah. Nakaka-outlast na yun.
Kaya kaya di rin pwede yung ganun mga bata.
Hindi.
Ano ba yung malaking
Tatanggalin mo yung pag nantok daw siya,
Nakakaiyak.
oo, gabi. Di ba ganyan? Pero iiyak yan, alam mo yun.
Antok na antok siya.
Hindi mo malaman.
Tapos niya, yugyog.
Lagay na rin natin yung sili, yung green at saka yung red.
Kunin mo.
Pinaghalo na namin.
Eh kaso pagka dinownload yun, may
Hindi, gagawa siyang bago na. Nandyan Uy.
Eh di kasi ay kay Lightroom ba yung ginagamit niya ngayon? Hindi yan, i-open niya to, di download niya.
Pwede ba?
Oo, pwede yata.
No, Liza?
Remember ba yun?
Baka sila Anjo.
Yung tinutropa ko na yan dito, di makakabalik ng maayos sila dito, tinotorture din.
Ano, naglalaro kasi silang dalawa, Jollibee
Si Lorena yata gumawa niya eh, ng birthday niya.
Sino?
Sila Ebeng.
Ready na, luto na yung bopis natin.
Medyo hindi pinirma ko pinirma. Ang pula pala ni Ate Tinutubo ko. Naloko. Jollibee iyakin. Kilala ko yung Jinky ako.
Laging kasama yun ni Tita Chris. Best friend niya yun.
Jinky, parang ex ni Francis yun. Kaya kilala ko si Francis na ay si Francis, kilala niya si Ate Greg, Carbayano.
Maputi.
Yung Jinky, sabi ko parang napanood ka, ba't kilala mo yan? Eh, yung best friend niya, parang Jinky, ex ni Francis. Eh, yung lako rin yun, si Francis. Hindi na sila magkasama.